Halina kapatid, sa katahimikan ng gabing ito, sa lahat ng bigat na ating pasan, sa lahat ng takot at pangambang bumabalot sa ating puso, may isang Diyos na naghihintay. Ang Diyos na mapagkalinga, puno ng habag at pagmamahal. Sa kanyang mga kamay, matatagpuan natin ang kanlungan, ang kapayapaan, at ang kasiguruhan na hindi niya tayo kailanman pababayaan. Kaya't lumapit tayo ngayon, buong tiwala at buong puso, sa mapag-arugang bisig ng ating Panginoon. Panginoon, habang dahan-dahang lumulubog ang araw at ang katahimikan ng gabi bumabalot sa paligid, narito ako sa iyong harapan, dala ang lahat ng bigat at iniisip ng aking puso. Panginoon, napakarami pong bagay ang hindi ko kontrolado. Napakaraming alalahanin na minsan ay bumabalot sa akin, at mga takot na hindi ko alam kung paano haharapin. Ngunit ngayong gabi, narito ako, nakaluhod sa panalangin, lumalapit sa iyong mapagkalingang mga kamay. O Diyos na mapagmahal, sa iyo ko isinusuko ang lahat, ang aking kahinaan, ang aking pagkukulang, ang aking takot, at maging ang mga lihim kong hinanakit. Alam mo ang lahat ng bagay. Alam mo ang mga sugat ng aking puso na hindi nakikita ng iba. Alam mo kung gaano ako minsang napapagod, nalilito, at nasasaktan. Ngunit salamat, Panginoon, sapagkat sa iyong mapag-arugang kamay, natatagpuan ko ang kanlungan at kapanatagan. Panginoon, turuan mo akong magtiwala ng higit pa. Kapag hindi ko maintindihan ang aking pinagdaraanan, ipaunawa mo sa akin na hindi ko kailangang lutasin ang lahat, sapagkat ikaw ang Diyos na may hawak ng lahat. Kapag ako'y nadadapa, damhin ko na ikaw ang bumabangon sa akin. Kapag ako'y nag-iisa, ipadama mo na ikaw ay laging nariyan. At kapag ako'y umiiyak, hayaang maramdaman ko ang iyong yakap na nagbibigay ng kapayapaan. Ngayong gabi, Panginoon, hinihingi ko ang iyong mapagpalang kamay na sumalo sa akin at sa aking pamilya. Ilayo mo kami sa anumang panganib, iligtas mo kami sa anumang kasamaan, at ipagkaloob mo sa amin ang mahimbing na pahinga.
Naway sa aming pagtulog, mapuno ang aming puso ng kapayapaan at paggising namin bukas, matagpuan naming muli ang iyong biyaya at bagong lakas. Maraming salamat, Panginoon, dahil hindi mo ako kailanman pinabayaan. Salamat sa iyong walang sawang pagmamahal, sa iyong kalinga, at sa iyong pangunawa. Nais kong ipagkatiwala sa iyo hindi lamang ang aking gabi, kundi ang buong buhay ko. Panginoon kong mapagkalinga, sa gabing ito ako'y lumalapit sa iyo ng buong puso. Dalangin ko na sa iyong mga kamay. Matagpuan ko ang tunay na kapahingahan. Maraming bigat ang bumabalot sa aking isip at damdamin, ngunit alam kong sa iyong pagyakap, lahat ng ito ay gumagaan. O Diyos, Ikaw ang aking kanlungan kapag ako'y natatakot. Ikaw ang aking sandalan kapag ako'y nanghihina. Sa bawat paghinga ko, damang-dama ko ang iyong pagmamahal na hindi nauubos at kalingang walang hanggan. Nais kong isuko sa iyo ang lahat ng alalahanin ko ngayong gabi. Ang mga bagay na hindi ko maunawaan, ang mga sugat na hindi pa naghihilom, at ang mga pangarap na hindi ko pa nakikita. Salamat, Panginoon, sapagkat kahit ako'y kulang at nagkakamali, hindi mo ako tinatalikuran. Salamat sapagkat lagi mong pinaparamdam na mahalaga ako sa iyo at hindi mo hahayaan na mapariwara ang aking buhay. Ngayong gabi, Ama, hinihiling ko na ilapit mo rin sa, sa iyong mapagkalingang kamay ang aking pamilya, mga mahal sa buhay, at lahat ng taong nangangailangan ng iyong awa at paglingap. Naway maramdaman din nila ang iyong yakap na nagbibigay ng kapayapaan. Panginoon, habang ako'y magpapahinga, bantayan mo ang aking pagtulog at punuin mo ang aking puso ng katiwasayan. Pagmulat ng aking mga mata bukas, naway matagpuan ko ang panibagong pag-asa, lakas, at tapang na nagmumula lamang sa iyo. Mapagmahal na Ama sa Langit, sa katahimikan ng gabing ito, muli kaming lumalapit sa iyo. Sa gitna ng aming pagod, mga iniisip, at mga bigat na pasan, nais naming sumandal sa iyong mapagkalingang mga kamay. Panginoon, sa iyo namin natatagpuan ang tunay na kapahingahan. Kapahingahan hindi lamang ng katawan kundi ng kaluluwa.
Diyos na tapat, Ikaw ang aming lakas sa oras ng kahinaan. Ikaw ang aming sandigan sa oras ng pangamba. Alam mo ang lahat ng aming dinaraanan, ang mga sugat na hindi nakikita, ang mga luha na palihim na pumapatak, at ang mga panalangin na hindi namin masabi. Kaya ngayong gabi, sa iyong mapag-arugang mga kamay, isinusuko namin ang lahat. O Panginoon, yakapin mo kami sa iyong dakilang pagmamahal. Ibalot mo kami sa kapayapaang nagmumula lamang sa iyo. Tulungan mo kaming makalaya sa mga takot at pangamba na bumabagabag sa aming mga puso. Palitan mo ang aming mga alalahanin ng pagtitiwala at ang aming mga bigat ng pag-asa. Salamat po, Ama, sapagkat kailanman ay hindi mo kami pinababayaan. Salamat po sa iyong patuloy na paggabay, sa iyong protection, at sa iyong biyaya na laging sumasagana sa aming buhay. Ngayong gabi, hinihiling ko ang iyong mapayapang pagyakap para sa aming lahat. Pahintulutan mo kaming makatulog ng may kapanatagan at pagkalooban mo kami ng panibagong lakas para sa panibagong bukas. Sa iyo po ang lahat ng papuri, karangalan at pagsamba. Sa pangalan ni Jesus, aming mabuting pastol at tagapagligtas. Ito ang aming dalangin. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara nung unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like or mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.